Good morning mga kabeshi! So ngayon, um, umaga na, alas mag-alas sais na. So, ang January nine is my fourth P E T scan, pero sa N K T I po kami ngayon magpe-P E T scan kasi walang available na mas maaga sa Saint Luke's. Kaya yun mga kabeshi, samahan niyo, samahan niyo na naman ako sa aking P E T scan procedure kasi malapit na ako maoperahan.
Hello mga kabeshi! So yun, dito na po kami sa N K T I or National Kidney Transplant Institute. So dito ko magpapa-P E T scan. So sakto alas otso, kailangan nandito na kami. Sakto alas otso nandito na rin kami. Ayan. Radiology. Hello mga kabeshi, so nandito na po kami sa N K T I, nandito na po kami sa loob. So yun, hinihintay ko na lang po na tawagin po ako. So medyo madami-dami rin tao. Ayan. Ito po ang hallway ng M R I, C T scan po nila. So yun, uh, good luck po sa ating mga kabeshi at pray lang po tayo na maging okay po ang procedure at magiging resulta po for my surgery.
Hello mga kabeshi, so yun, uh, nandito na po ako sa loob ng P E T C T scan department nila sa N K T I po. So hinihintay na lang po namin eh, na mag-proceed. Uh, nagkaroon lang daw po ng error sa machine at sa computer system nila. So maghihintay po kami, hindi ko alam kung mga ilang minuto pa po nila magagawa. So waiting po kasi hindi, hindi pa rin nila ako mabibigyan ng I V connection hanggat di pa po nila naayos yung, uh, P E T C T machine nila. So yun mga kabeshi, waiting na lang po tayo.
Bali, naoperahan kayo, ma'am?
Wala pa po.
Wala naman.
Opo. Kita mo, sobrang dehydrated talaga kayo. Ay, rehydrated talaga kayo niyan dahil ang dami niyong ininom na tubig. <laughs>
<laughs> Nakadalawang litro, litro na ata ako.
Basta ihi ka lang ng ihi, ma'am, ha?
Oh.
Kung naiihi ka, umihi ka, ma'am. Kasi pag nascan nila kayo ng madaming ihi, paiihi naman nila kayo. Sara lang po ang kamay. Bakit kayo pinapet scan, ma'am?
Ano po, ah, surgery na. For surgery.
Hmm. For surgery na dapat kayo.
Manipis na yung ugat ko dyan.
Nag-chemo ba kayo?
Yes po, last week lang.
Saan?
Kakas, kakatas ko lang ng six cycle chemo.
Ah, okay. Lahat dito ginagamit, ano?
Opo.
Sige, ma'am.
Dito or dyan.
So, tutusok lang ako, ma'am, ha? Steady lang po. Hingang malalim.
Yeah.
One, two, three. Hingang malalim, ma'am.
Oh.
Check lang tayo ng line. Papasok lang natin, ha? Sorry po. Medyo mahaba. One, two, three. Tapos na, ma'am.
Hindi ba pumutok?
Hindi naman. Ganda naman ang line natin, ma'am. Hydrated ka kasi, ma'am. Dahil sa dami ng ininom mo tubig. Kaya ang bilis lang niyang i-push through. O, diba? O. Malamig. Stop ako. Malamig. Anong
Ayan mga kabeshi. So yun, hindi, hindi ko na nadala yung cellphone ko dun sa loob kasi hindi siya pwedeng dalhin. Medyo mahigpit dito sa N K T I. So almost, ah, four hours yung hinintay ko dun sa loob. Kasi tatlong, tatlo din kami yung nakapila. So pangatlo ko. May, oh, ang tagal. Yun, medyo nak-, nakatulog na din ako dun sa loob. Feel at home nga eh. So yun, sa wakas, tapos na yung aking P E T C T scan. Ayan. Ngayon, pauwi na kami, pero kakain muna kami kasi home goods na talaga ako mga kabeshi. So yun, thank you sa pagsubaybay ng aking journey. Maraming salamat.